Hi, good morning uh, once again. So, ito, no? Dito pa lang tayo sa gate. Kapapasok pa lang natin, kararating pa lang natin ay uh, ito na sila, uh, sumasalubong na. No? Good morning. Oh, kumusta kayo? Good morning. Oh, tumatawag na yung baby goat natin. No, so, ito, sumasalubong na rin yung mga Muscovy duck natin. Ayan, no? So, andyan na sila. Ayan, pati yung uh, itong uh, ating uh, baby goat, no? Ayan. Good morning. Ayan. Oh, yan po yung uh, uh, routine. Yan yung uh, routine na trabaho natin, no? Sa araw-araw. So, kararating ko lang, no? Uh, dala ko yung kinrak kong uh, ano, kinrak kong uh, mais, no? So, uh, check attendance muna natin, no? Check muna natin yung attendance. Ayan, oh, sunod-sunod na rin, oh. Ayan. <laughs> So, check attendance muna natin kung uh, kumusta yung ating mga alaga dito. So, ayan, uh, good morning. So, yan. Hindi natin na uh, pwedeng istorbohin to. Uh, may nakasalang dyan. No, ayan, oh, nakasalang pa. Oh. So, yan, uh, mayroon pang konting pagkain sila dyan. No? So, ngayon, bakit nandito ito? No? Ako, bakit nakapasok ka na dito? Ah, oh, bakit nandito ka? So, nakapa, nakalabas na itong uh, ano, no? Uh, kalabas na itong uh, ating ano. Oh, itong uh, aking manok na ano, saan kaya dumaan ito, no? Ito yung Black Australorp ko. So hanggang sa ngayon uh, wala pa tayong uh, nakukuhang itlog sa kanila, no? So, nagkakaibigan na sila dito, hindi na sila. Uh, uh, bakit tayo mo? Hmm, bakit? Uh. Ito naman, binukod ko ito, bakit nakalabas, no? <laughs> So, dami na niyang uh, sugat sa palong, uh, kakipagdigma, uh, no? Ayan. Uh, laging uh, uh, wala pa rin tayong itlog na nakukuha dito, no? Ang sa kasalukuyan, wala pa, no? Uh, busog naman ito. So, ilipat natin dito, no? Lipat natin dito sa kanyang uh, kulungan.
Saan kaya dumaan ito? Kalusot siya. Kakalusot pa yung aking mga manok dito. So, sige, sige, diyan ka. Ah. So, dito, naglagay ako ng uh, mga dahon na tuyo ng saging, no? Yan. Para, ano, uh, sapin rin, no? Sa, ano, dito, pag uh, nagiging lupa na yan, uh, mag-absorb yan yung uh, mga ipot niya. So, yan, uh, check attendance. So, uh, salamat naman at uh, kompleto yung ating alaga, no? Uh, itong ating uh, Black Australorp, uh, okay naman sila dyan, no? Ayan. Ito naman yung uh, Rhode Island natin, no? Pasilip ko sa inyo yung uh, Rhode Island natin. So, two, four, five, no? So, so ayan, uh, lima pa rin, no? At uh, wala pa, wala pa tayong hapon sila nangingitlog, wala pa, oh. Hapon sila nagbibigay sa atin ng itlog dahil uh, pagdating ng hapon, nakakakolekta tayo dito ng uh, ano na rin, no? Uh, limang piraso. So, lima sila, lima rin yung itlog na binibigay. So, sa ngayon, wala pa. No? Ito naman sa kabila, uh, wala pa rin. Uh, napaaga-aga pa rin tayo, no? Uh, ayan po, no? At uh, ito yung mga alaga natin, no? So, nanghihingi na sila ng ano, uh, bibigyan natin sila ng pagkain, ha? Dahil uh, hindi dito na sila lahat, no? Oh, dito kayo, dito. Sige. Diyan kayo. Doon, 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 doon. Dito ka, dito ka. Ayun. Yan. Sige, kain na kayo dyan. Kumain kayo dyan. So, yan at uh, yung mga pato na dating mailap na mailap, no? So, okay na sila. Hindi na rin sila mailap ngayon. So, kinakrack na lang natin tong mais, no? Para at least marami, dumami man.
So, ninyo sa dami nito, no, na kumakain, na uh, itong mga barako wala man lang uh, silbi, no? Hindi magbibigay sa atin ng itlog yan, hindi kagaya nung uh, mga breeder na meron tayong uh, napapala, ano? So yan, nag-aaway-away pa yan sila, no? Yan. So yan yung uh, routine natin dito. Sa umaga magbibigay tayo ng patuka, ano? Sa hapon ganon din, para hindi nila maisip na ano, uh, umalis sila sa bakod natin. So ganon lang ng uh, ganon. At uh, ito talaga yung uh, pangunahin nating uh, problema, itong uh, patuka, ano? So kahapon, uh, yung ilulod ko sana na itlog, uh, hindi na ilod kasi natumba yung karton na pinaglalagyan ko ng uh, itlog. Uh, tumba nung uh, manok dyan. Basag uh, yung kalahati, no? So di naman pwede na kunin natin yung kalahati na hindi nabasag kasi magkaiba na sila ng uh, ano, kailangan natin na every five days makapag-load tayo, no? So ngayon, oh, nakakapag uh, kuha na tayo ng uh, eleven pieces na itlog araw-araw, no? So kung hindi magbabago yan, uh, kompleto na yung uh, binibigay na itlog sa atin itong uh, ano, ang uh, wala lang, zero pa lang na itlog ay itong uh, Black Australorp. Kahit isa, wala pang ibinibigay sa atin. So magantay-antay na lang tayo, no? Para uh, <clears throat> baka sakali, no? Ito yung uh, ano, hindi rin nasayang yon dahil uh, siyempre kinain natin. Uh, yun talaga yung mission natin, no? Sa pag-aalaga natin, meron tayong uh, pagkain sa hapagkainan, no? So sabi nga nila, oh, hindi muna tayo mag-expect na yung uh, kita natin ay babalik kaagad dahil uh, puro labas pa, no? Uh, hanggang sa ngayon, no, puro labas pa hanggang sa kasalukuyan na wala na tayong mailalabas. <laughs> Ito na nga, at uh, nag-iisip na tayo kung uh, anong uh, ibang uh, alternatibo na mapakain natin sa ating mga alaga, no? Ayan. Uh, kikita po ninyo. Uh, pero uh, less stress sa atin yung uh, ganito na uh, mayroon tayong alaga, no? Kumbaga, uh, wala tayong ano, kagaya nito. So ito yung uh, dalawa kong bibigot na ito. Ito lang yung uh, dumidi ng gatas, no? Uh, ano, yung uh, tinitimpla natin na gatas. Pero Mahina rin to. Ito yung pinakamalakas dumidi, itong maliit na ito. At uh, puro babae ito. Uh, may isang buwan na sila kasi maliliksi na. Kumakain na rin sila ng uh, ano, kumakain na rin sila ng uh, mga damo-damo, no? Mahigit isang buwan na. So sana nga mabuhay sila lahat dahil uh, sayang din yung mga efforts natin uh, pag-aalaga sa kanila kung ano. Pero maliliksi na sila. Sa uh, bibigyan naman natin ng iron to at uh, natuturukan din natin ng iron. Oh, yan oh, uh, gusto nila yung crack pala, no? Oh. Yan, yung nanay nila, yan oh, mano. Oh, ito mabigat ito eh. Yan yung nanay oh, ayan, oh, kumakain ng uh, crack corn. Ayan. Oh, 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 oh. <laughs> Ayan oh, ayan. Ah. Ah. Hindi sila mailap, no? Ah, mababait itong uh, mga kambing ko. Oh, ngayon, ah, bago tayo nagbigay ng uh, pagkain sa kanila, ay uh, chinik attendance natin, no? Dahil siyempre malalayo sila, ah, malalayo sila sa atin, no? Ah, kailangan natin ma-check attendance dahil uh, yung uh, kabila uh, nagkakawalaan rin ng mga alaga, no? So sana nga, no, hindi mangyari sa atin 'yon. Dahil uh, siyempre malaki na rin yung uh, inilabas natin dito na puhunan, no? Pag uh, ganun, iba magkikinabang. <laughs> Ayan, oh, makulit ito eh, makulit. Oh. Ay, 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 ay. Ah. Ito, ah, yung uh, uh, stress uh, reliever natin. <laughs> Oh, yan. Ah, uh, wala pang uh, chinik natin, wala pang ibinigay sa atin na itlog kahit isa, no? Wala pa tayong uh, nakita ng mga itlog. Ililipat ko na naman yung Black Australorp kasi baka sakali na pangitlog sila, no? Oh, pag uh, ganito ng ganito, uh, ginagawa ko sa ano, ginagawa ko sa mga uh, tandang na ito ay uh, pinapapalit-palit ko. Kagaya nito, napapapalit-palit ko, no? Nagpapapalit-palit ko para ano, masubok kung sinong uh, ano sa kanila aktibo, no? Aggressive kumbaga, no? Dahil uh, siyempre, ayan, nandito na sila, oh. Ito. Ah. Ah. Ah, sige na, sige na. Papasok naman kita sa ano dito.
<laughs> Ayan, oh, ayan. So, ubos nila kaagad yung uh, binigay natin. Yan, oh. Ubos agad nila. Ito, laging, uh, wala, walang gatas. Hindi tayo nakadala ng gatas. Hindi ka naman dumididi. No? Hindi ka naman dumididi. So, ayan po. At uh, itong video natin, uh, hindi na natin i-edit, no? Dahil uh, nagpo-full storage na itong aking, uh, ano, full storage itong aking cellphone. Hindi na nakaka-edit. So, dinidiretso ko na lang ng uh, ano, uh, upload itong uh, mga nabibideo ko. Hindi na natin na-i-edit. So, pasensya na kung uh, anong uh, kinalalabasan. So, ganun pa rin, no? Yung uh, pinapakita lang naman natin yung tuloy-tuloy na ginagawa natin dito sa farm. Sa umaga, magbibigay tayo ng pagkain nila. Sa hapon, magbibigay tayo at uh, yung mga nililinis natin yung mga inuman nila, yung mga lugar at uh, mga ano, naglilinis tayo dito para maiwasan natin yung uh, mga magkakasakit, para uh, iwas uh, ano tayo, no? Para lagi nga daw malinis ay uh, makakaiwas sa sakit yung ating mga alaga. So yan, magandang umaga po at uh, maraming salamat sa mga hindi pa po nakapag-subscribe at saka napadaan lang. So pa-subscribe po at uh, hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating ina-upload. So happy farming, at sa share ninyo at likes ninyo, sa panonood ninyo, malaking tulong po sa ating uh, channel yan. Maraming salamat. Bye bye.